Wala.
Ah, ganun pala yung movie. Gumalaw ka, sister.
Sila nga
Mag-move-move ka nga. Hindi ganyan lumakad. Ganun pala siya. Oh.
Di, lumakad ka, ate. Ate, lumakad ka.
Di ba, di ba siya? Tingnan mo ah. Hindi ko siya so ibig sabihin, di ba? Napo-focus yung mukha niya kahit hindi ko ginagalaw yung ano ko, camera ko.
Nakapokus yung camera sa'yo.
Mare, ano yung December 8?
Lumakad ka nga.
Party sa church.
Ah.
December 15, Christmas party na.
So walang party sa outside?
Diba?
Wala sa 8. Sa church lang yung contest.
Galing na.
Ah, yung contest.
Ay, tama. Ay, ano ba yan?
Tapos sa December 15.
Video natin sila. Kaya, bibidyohan natin sila.
Saan tayo kakain?
Saan tayo kakain? Ewan ko.
Ewan ko din. Siyempre, sa masarap. Di ba?
Baby, hello.
Kakain ka na rin naman.
Baby!
Ang cute! Tignan mo, pwede dalawa, no? Hindi, pwede kayo doon na yung kayo sa taas, oh.
Ayun nga, no. Dito tayo.
<laughs> Ang kulit.
Hi! Akala mo video call, no? <laughs> Oh, video.
Video ba yan? Oo nga, no. Ang galing naman ng cellphone.